Unbox this package.
Ano ba yan, Le?
Ano to? Highlighter. Highlighter ba yun? Okay, so buksan na natin.
Ikaw?
Nalito ako, highlighter ba yun o
Totoo ko nakikita man.
Mm.
eyeliner? <laughs> May lalagyanan siya, guys.
Wow, makeup! Me.
Parang pang ano ng makeup.
Ay, oo. Wow, ang ganda niya. Sige, go. Ibuksan mo na. Open.
Marker.
Dandahan.
Kita, kita.
Baka kung anong laman yan.
3, 2, 2,
Baka pusa or aso.
3, 2, 1, go!
1, 3,
Hindi niya alam tinapay pala yan.
2, 1, go!
2, 1, 3, 2,
Go. Go.
1,
1,
Go.
go!
go!
Wow!
Ah, ganyan pala siya.
Wow, ate, ganda, be.
Mm.
Be, latay.
So,
Meron din, ito, meron din siya sa harapan. Ganyan. Yan, meron sa harapan at meron sa likod, diba?
Be. Tuto ko to ka.
Crayola ba yan? O parang ano? Ah, ay di pag nagamit, mauubos din pala ang laman.
Marker. Oh.
Ay, ganon.
Ganon. Wow, ganon.
Mahal nito guys eh.
30 pieces.
Okay.
Yan, oh.
Ate, tuto ko kulay. Ito.
So, hindi yan makeup ha?
Makeup?
Hindi. No, hindi yan makeup.
Ano to?
Ano yan?
Taytay? Taytay? Kay tita?
Mm. Oh, ah! Sabi ko nga, hindi yan makeup eh.
Ano to?
Ano yan ate?
Ano, highlighter.
Ay, ate?
Highlighter ba? Or marker?
Ewan ko sa inyo.